Mga ka-sports, may paparating na import level na Fil-Am guard sa twenty twenty-five draft, isang six foot four na may sampung taon na experience abroad. At hindi basta-basta ang credentials. Walang iba si Chris Miller. Sino ba siya at bakit di siya pwedeng palampasin? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan na follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Chris Miller isang Filipino-American guard na may taas na six foot four, tubong Brooklyn, New York. Pero may dugong Pinoy kaya eligible sa P B A. Naglaro siya ng college ball sa Salim University at pagkatapos nun, nag-pro na agad abroad. For the past ten years, ikot siya sa iba't ibang liga sa mundo. Mapa Germany, Switzerland, Dominican Republic, Bosnia, El Salvador at Iraq. Ibig sabihin, sanay na sanay siya sa international style ng laro. Mga ka-sports, hindi basta-basta ang player si Miller. Sa Switzerland, mga ka-sports, naging Defensive Player of the Year siya at kabilang sa all-import team. Dala ang average niya na twenty point six points, four point eight rebounds, four point four assists at halos three steal per game. Sa Iraq Super League, consistent pa rin ang laro niya. seventeen points per game habang nag-shoot ng fifty-five percent field goals, forty percent sa tres at ninety-two percent sa free throw line. Habang sa Germany naman mga ka-sports, naging Player of the Year pa siya ng Regionalliga nang manalo ang team niya sa championship. Kung titignan ang laro niya mga ka-sports, isa siyang scorer. Kaya niya sa tres, mid-range o drive to the basket. Isa din siyang playmaker. Hindi lang puro score, kaya rin niya mag-set up ng kanyang mga teammates. Isa din siyang defender. Ito ang pinagmamalaki niya. Mahaba, mabilis ang kamay at kayang bantayan ang position sa one hanggang three. Kung ikukumpara siya sa P B A players, para siyang halo ni na Stanley Pringle at Rhenz Abando. Napaka-athletic, versatile at parehong offensive at defensive threat. Ngayon, saan ba siya babagay? Kung sa rebuilding team tulad ng Terrafirma o Blackwater, siguro pwede siyang gawing franchise cornerstone. Kung sa contender naman, instant contributor agad si Miller bilang three and D guard na pwedeng isalang kahit crunch time. May import level experience at sampung taon na isang pro player. Ito ang mga lakas ni Chris Miller. May import level experience siya na halos sampung taon na naging pro. Isa siyang reliable shooter na kung saan forty percent ang three-point line at ninety-two percent ang kanyang F T. Isa din siyang elite defender kaya nanalo ng D P O Y. Ito mga ka-sports ang mga disadvantage niya. Medyo veteran na, na kung saan mga ka-sports turning thirty-two years old na siya. Kailangan mga ka-sports na dapat patunayan niya na kaya niyang sumabay sa bilis ng mga batang P B A guards. Kaya mga ka-sports, kitang-kita na si Chris Miller ay hindi pwedeng palampasin ng mga P B A teams. Ang tanong, sino kaya ang suswertehin na makuha siya sa twenty twenty-five draft? Comment nyo kung anong team ang bagay kay Chris Miller. Kung nagustuhan mo po ang ating content, paiwan ng follow, subscribe at pahit na notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.